Sa dinarami-rami na nangyayari sa ating buhay, ay hindi natin alam kung bakit kailangan pa mangyari yun. Maraming hindi mabubuti nating eksperyensya sa buhay, mga nangyayari na hindi natin gusto. Minsan, sinisisi natin sa Diyos kung bakit kailangan mangyari pa yun. Pero hindi natin alam na bawat pagsubok sa atin sa buhay at mga pangyayari ay may kapalit palang rason kung bakit kailangan mangyari yun. Kagaya na lamang ng kwentong ito ng dalawang magkaibigan. Halina't panoorin, pakinggan at magsilbing aral at inspirasyon sa iyo ang kwento ito. Pero bago yan, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, like, at comment, at i-share ang video na to. Kaya huwag na natin patagalin. Let's begin! May dalawang magkaibigan.
Dahil sa tabi niya mismo kinakatay ang bago niyang kaibigan upang gawing alay at sakripisyo ng mga taga-taong tribo para sa kanilang Diyos. Ngunit agad naman itong natuklasan ng mga taga-taong tribo na kulang pala ng isang daliri ang kamay ni Becca. At agad naman itong pinakawalan si Becca. Nang pinakawalan siya ng mga taong tribo, agad siyang tumakbo. Tumakbo siya ng napakabilis papauwi sa kanilang bahay. Isinaalang-alang siya ngayon ng mga taga-taong tribo na hindi kumpleto. At kung kaya't hindi siya kailangan mapunta sa kanilang mga Diyos, kaya agad naman siyang napalaya. Agad naman niyang pinuntahan si Brent at mapagkumbaba niyang sinabi kay Brent na,
Brent, talagang napakabuti ng Diyos. Alam mo, muntikan na akong patayin ng mga taga-taong tribo sa gubat. Ngunit nang malaman nilang kulang ako ng isang daliri, pinakawalan nila ako. Kaya nandito ako ngayon.
Tuwang-tuwa naman si Brent sa nangyari at niyakap ni Becca si Brent at sabay niyang tinanong na,
Kung talagang ang Diyos ay mabuti, bakit niya ako pinayagang magalit sa iyo at iwanan ka?
Talinong sagot ni Brent kay Becca, kung hindi mo ako iniwan at hindi ka nagalit sa akin, siguradong ako yung kasama mo sa gubat at ako ang gagawin nilang alay sa kanilang hari dahil wala akong nawawalang daliri, di ba?
Tumawa si Becca at sinabing,
Ah, talagang napakabuti talaga ng Diyos.
Simula nun ay na-realize ni Becca na lahat na nangyayari sa buhay natin, mabuti man o masama, ay plano ng Diyos at may rason kung bakit nangyari yon. Simula nun ay nabuti silang nagkabati at masaya silang namasyal ulit sa kanilang paboritong pasyalan. Our life is full of ups and downs. Kung minsan, mayroong mga nangyayari na bagay na hindi natin gusto. Mga pangyayari na hindi natin gusto. Kaya huwag ka mawawalan ng pag-asa sa buhay, sa iyong pananampalataya at sa iyong paniniwala sa hinaharap. Hanggang tayo mabubuting tao, mga magagandang bagay ay susunod balang araw. Maging mahinahon, maging matyaga, at positibo pa rin. Mga paghihirap ngayon ay pinaghahanda ka para sa ilaw ng bukas. Amen.